Edward ay tinitingnan ng may lumalalang kaba si Ranger, ang kanilang German Shepherd na karaniwang banayad, habang muli itong pumuwesto sa tabi ng kuna ng sanggol. Sa pagsapit ng gabi sa kanilang payak na tahanan, ang kakaibang gawi na ito ay naging gabi-gabing ritual sa nakalipas na 2 linggo. Ang tainga ni Ranger ay nakatuwid, ang kanyang katawan ay nanigas, at isang malalim at tuloy-tuloy na pag-unggol ang nanggagaling mula sa kanya. "Hindi ko ito mawari," mahinang sinabi ni Edward sa kanyang asawang si Eleanor na nakasandal sa pintuan ng nursery. 5 taon na nilang kasama si Ranger mula nang ampunin nila ito mula sa shelter. Kilala sa pagiging maamo, siya ang paborito ng mga bata sa kanilang lugar tuwing sila'y naglalakad sa hapon. Simula nang iuwi nila ang kanilang bagong silang na si Henry 3 buwan na ang nakakaraan, naging mapag-alaga at banayad si Ranger. Karaniwan siyang nagpapahinga malapit sa kuna habang natutulog si Henry. Ang buntot niya ay bahagyang kumakawag sa tuwing maririnig ang kahit kaunting tunog mula sa sanggol. Ngunit 2 linggo na ang nakalipas nang biglang may nagbago. Gabi-gabi, tila sa parehong oras, si Ranger ay mag-aanyong alerto at mag-uumpisang umungol. Sa pagdating ng mas mainit na mga gabi ng tagsibol, maingat na sinuri ni Edward ang nursery. Nakasara ng maigi ang mga bintana, walang butas sa mga screen at walang ebidensya ng mga hayop tulad ng daga o squirrel. Gayunpaman, ang nakakabahalang pagtutok ni Ranger sa parehong sulok ay nananatili kahit mahimbing na natutulog si Henry. Iminungkahi ni Eleanor ang pagpapakonsulta sa veterinaryo. Iniisip na baka hindi komportable o balisa si Ranger kaya ganito ang kanyang kilos. Ngunit pagkatapos ng masusing pagsusuri, idineklara ng veterinaryo na nasa mabuting kalusugan si Ranger na normal sa kanyang edad. Ipinaliwanag ng veterinaryo na ang mga aso ay kadalasang tumutugon sa mga pagbabago sa kapaligiran na hindi napapansin ng mga tao, tulad ng mahihinang tunog o pagbabago sa presyon ng hangin. Naglaan si Edward ng maraming oras upang pag-aralan ang reaksyon ni Ranger napagtanto niyang ang pag-ungol ay hindi palaban, ngunit parang babala, tulad ng tugon nito sa kakaibang mga ingay sa labas. Higit sa lahat, hindi kailanman naging agresibo si Ranger kay Henry. Sa halip, parang pinoprotektahan niya ang sanggol mula sa kung anuman sa sulok na iyon ng silid.
"Siguro dapat nating ipa-inspeksyon ang bahay," mungkahi ni Eleanor nang may malalim na pag-iisip isang gabi matapos makita muli ang kakaibang kilos ni Ranger. "Naalala mo noong nakaraang taglagas nang patuloy siyang kumakamot sa dingding ng kusina, may natagpuan tayong tagas sa loob." May punto ang kanyang obserbasyon, may kasaysayan si Ranger ng maaasahang pagbibigay ng babala sa mga nakatagong problema. Kinabukasan, may natuklasan si Edward na interesante. Habang pinapalitan niya ng lampin si Henry, naramdaman niya ang banayad na ihip ng hangin mula sa sulok na tinititigan ni Ranger. Mahina ito, ngunit sapat upang paikutin ng kaunti ang baby mobile. Ito kaya ang sanhi ng pag-aalala ni Ranger. Kilala ang mga aso sa kanilang matalas na pandinig at kakayahang maramdaman ang hindi abot ng tao. Kinagabihan, habang pinapanood ni Edward si Ranger na matiyagang nagbabantay sa kuna, nagpasya siyang kumilos. Tinawagan niya ang isang home inspector kinabukasan upang masusing suriin ang nursery. Malinaw na may kakaiba at kung sinusubukan ni Ranger na balaan sila, determinado si Edward na tuklasin ang dahilan. Yumuko siya upang haplusin ang ulo ni Ranger na nagbigay ng mabilis na pagkaway ng buntot bilang tugon, ngunit nanatiling nakatuon ang tingin ng aso sa mahiwagang sulok na iyon. "Magaling na aso," mahinang sabi ni Edward, pinapahalagahan ang dedikasyon ng kanilang tapat na kasama sa kaligtasan ng kanilang pamilya. Anuman ang gumugulo kay Ranger, determinado silang tuklasin ito, hindi lamang para sa kanilang kapanatagan, kundi para rin sa kaligtasan ni Henry at sa kaginhawaan ni Ranger. Malapit nang malutas ang misteryo, ngunit sa gabing iyon, nakahanap si Edward ng kaaliwan sa kaalamang matibay na binabantayan ng kanilang masigasig na tagapagbantay ang kanilang anak. Pagkatapos ng lahat, ang mga aso ay madalas makadama ng mga bagay bago pa ito mamalayan ng tao, at maraming beses nang napatunayan ni Ranger ang kanyang pagiging maaasahan. Maaga kinabukasan, agad na nakipag-ugnayan si Edward sa Home Inspection Service. Nag-schedule sila ng inspeksyon makalipas ang 3 araw, ngunit para kay Edward, tila napakatagal ng paghihintay na iyon dahil sa patuloy na pag-aalala ni Ranger. Iminungkahi ni Eleanor na pansamantalang ilipat ang kuna ni Henry sa kanilang kwarto, ngunit nag-alinlangan si Edward, natatakot na baka lalo lamang hindi nila matuklasan ang bagay na sinusubukang ipaalam ni Ranger.
Sa buong maghapon, napansin ni Edward ang isang bagong pattern sa kilos ni Ranger na hindi niya napansin noon. Sa umaga, mukhang kontento si Ranger, madalas na natutulog sa sinag ng araw na pumapasok sa bintana ng nursery. Subalit habang lumilipas ang araw, nagbabago ang kanyang kilos. Pagsapit ng 4:00 ng hapon, nagsisimula siyang maglakad-lakad mula sa pintuan ng nursery papunta sa sulok na kanyang binabantayan, at lumalala ang kanyang pagkabalisa habang papalapit ang gabi. Habang nagtatrabaho mula sa bahay ng araw na iyon, nag-set up si Edward ng kanyang workstation malapit sa nursery upang maingat na i-record ang kilos ni Ranger at subukang matukoy ang anumang posibleng sanhi. Napansin niyang ang ihip ng hangin na naramdaman niya noon ay lumalakas sa ilang mga oras, lalo na kapag uminit ang panlabas na dingding dahil sa sikat ng araw. Dahil sa edad ng kanilang bahay, naisip ni Edward na posibleng may kaugnayan ang mga isyong istruktural sa pagbabago ng temperatura. Pag-uwi ni Eleanor mula sa kanyang trabaho bilang guro, dala niya ang isang maliit na notebook na puno ng mga tanong para sa home inspector. Kinausap din niya ang kanilang matandang kapitbahay na 40 taon nang naninirahan sa tabi nila. Sa kanilang pag-uusap, nalaman niyang may nakita ang kapitbahay na mga mantsa ng tubig sa kanyang dingding, ang dingding na katabi ng nursery ni Henry matapos ang huling malaking bagyo. Ang bagong impormasyong ito ay nagmumungkahi ng posibleng koneksyon sa pagitan ng kalagayan ng kanilang bahay at ng pagkabalisa ni Ranger. Kinagabihan, habang pumuwesto si Ranger sa karaniwang pwesto niya malapit sa kuna, dinala ni Edward ang isang hagdan sa nursery upang tingnang mabuti ang sulok na binabantayan ni Ranger. Tahimik na pinapanood ni Ranger ang ginagawa ni Edward, ngunit nanatili siyang matiyaga sa tabi ng kuna. Sa pag-ilaw ng flashlight, napansin ni Edward ang maliliit na bitak sa pintura ng kisame na parang mga galamay ng gagamba. Nang idinampi niya ang kanyang kamay sa dingding, naramdaman niya ang banayad na pag-vibrate. Napakahina, ngunit tiyak na naroon. Sa kabila nito, mahimbing na natutulog si Henry. Ang kanyang mahinang paghinga ay salungat sa tensyon sa silid. Ang baby mobile ay marahang umiikot sa ihip ng hangin, nagiiwan ng gumagalaw na mga anino sa dingding na tinititigan ni Ranger. Bagamat agad bumabalik ang kanyang focus sa sulok, na lalong lumalalim ang kanyang pag-ungol habang tumitindi ang pag-vibrate. Gumugol si Eleanor ng buong gabi sa pag-research gamit ang kanyang tablet. Mahinang sinasabi kay Edward ang kanyang mga natuklasan.
Maaaring kung ano-ano, baka maluwag na tubo, ang pagbagsak ng bahay o problema sa kuryente, maingat niyang suhestyon. Ang talagang ikinababahala ko ay kung bakit lumalala ang reaksyon ni Ranger tuwing gabi. Parang may nagbabago kapag lumalamig ang bahay pagkatapos lumubog ang araw. Edward at Eleanor ay nagkasundo na magbantayan ng sitwasyon sa magdamag. Sa pagbabantay ni Edward bandang hatinggabi, napansin niyang lumakas ang ihip ng hangin sa nursery. Sinabayan ng mahinang tunog na parang sumisipol, isang banayad na tunog ng rushing noise na tila nagmumula sa loob ng dingding. Sa bawat bagong tunog, ang tainga ni Ranger ay tumutuwid at nanatili ang kanyang pag-ungol na tila babala, hindi pagbabanta. Buhat si Henry sa kanyang mga bisig, naglakad si Edward sa paligid ng kwarto. Habang papalapit sila sa kahina-hinalang sulok, tumayo si Ranger at sumunod, pumuwesto sa pagitan nina Edward at ng dingding. Tila pinoprotektahan ang kanyang pamilya mula sa anumang nakatagong panganib. Ang kilos niya ay hindi agresibo kundi nagpapakita ng determinasyon bilang tagapagbantay. Matapos ibalik si Henry sa kanyang kuna, nakaramdam si Edward ng matinding pasasalamat sa walang sawang pagbabantay ni Ranger. Ang mga aso ay may likas na instinct at kakayahang makaramdam ng higit pa kaysa sa kayang maunawaan ng tao, at malinaw na sinusubukan ni Ranger na ipaalam sa kanila ang isang mahalagang bagay. Bagamat tila napakatagal ng paghihintay para sa pagdating ng home inspector, pansamantala ay nakahanap si Edward ng kaaliwan sa kaalaman na may tapat silang tagapagbantay. Ang dedikasyon ni Ranger sa kaligtasan ni Henry ay nagbigay sa kanila ng katiyakan na hindi sila nag-iisa sa pagharap sa misteryosong sitwasyong ito. Kinagabihan, habang sa wakas ay humiga na si Edward sa kama at iniwan si Ranger sa kanyang pwesto, napuno siya ng pakiramdam na may malapit ng matuklasan. Lubos ang kanyang pasasalamat sa presensya ni Ranger. Alam niyang babalaan sila ng aso kung may paparating na panganib. Madalas naisip ni Edward na ang matalas na pandama ng mga hayop ay kayang makadama ng mga bagay na hindi napapansin ng tao. Dumating ng maaga ang home inspector kinabukasan ng Huwebes. Agad na napansin ang alertong postura ni Ranger sa nursery.
Minsan, mas kapaki-pakinabang pa ang mga aso kaysa sa anumang gamit na maaari naming gamitin, komento ng inspektor habang inilalapag ang kanyang mga kagamitan. Napapansin nila ang mga bagay na hindi nadedetekta ng mga gadgets tulad ng banayad na daloy ng tubig sa mga tubo o ang pag-crack ng kahoy na nasa stress. Ibinahagi ni Edward ang mga detalye ng kamakailang kilos ni Ranger habang buhat ni Eleanor si Henry. Maingat na nakinig ang inspektor, tumango habang sinisimula ng inspeksyon. Sinimulan niya sa mga batayang bagay, tinitiyak na tuwid ang mga dingding at pantay ang mga sahig. Nang lumapit siya sa lugar na tinititigan ni Ranger, ipinakita ng kanyang level na may bahagyang pagbaluktot. "Interesante ito," wika ng inspektor habang pinindot ang kamay sa dingding. Kinuha niya ang isang moisture meter at iniskan ang lugar. Biglang tumaas ang readings sa mismong lugar na tinututukan ni Ranger. "Tiyak na mataas ang level ng moisture dito," sabi niya. "Tingnan ninyo ito." Itinutok niya ang flashlight sa baseboards, kung saan may bahagyang madilim na linya na nakikita. Nanatiling alerto si Ranger sa buong inspeksyon, nakatutok ang tingin sa sulok. Nang katukin ng inspektor ang dingding, tumuwid ang tainga ni Ranger at naglabas siya ng mahina na iibang ungol, hindi tulad ng dati niyang pag-ungol sa gabi. Tila nagpapahayag ito ng ginhawa na para bang nagpapasalamat na may iba pang nakaramdam ng kanyang nararamdaman. Nagpatuloy ang inspeksyon ng maingat at masusi, bawat hakbang ay nagbubunyag ng mas seryosong mga isyu. Natuklasan ng inspektor ang malalang water damage sa panlabas na brickwork na nagpapahiwatig ng problema sa gutter bilang pangunahing sanhi. Imbes na mailayo ang tubig, ito'y dumanak sa wall cavity tuwing bumabaha, unti-unting pinahina ang istruktura. "Ang nararamdaman mong vibration," paliwanag niya, "ay malamang na dulot ng paggalaw ng tubig sa mga nasirang materyales tulad ng maluwag na bricks o nabubulok na kahoy. Kitang-kita na lumalala ang problema sa paglipas ng panahon at kinakailangan agad ng aksyon upang maiwasan ang mas malalang pinsala. Lalong tumitindi ito dahil sa napakaulan na tagsibol," sabi ng inspektor. "Sa araw, umiinit ang pader dahil sa sikat ng araw, kaya nagiging singaw ang kahalumigmigan sa loob at umaakyat. Ngunit sa gabi, habang lumalamig, nagkakaroon ng kondensasyon at bumababa ang tubig. Ang paulit-ulit na siklong ito marahil ang nararamdaman ng aso ninyo. Isa itong banayad na pagbabago, ngunit ang pandinig ng aso ay mas sensitibo kaysa sa tao."
Hinila ni Eleanor si Henry palapit sa kanya, may halong ginhawa sa wakas na nauunawaan na ang sitwasyon at pagkabahala kung ano ang ibig sabihin nito. Nagpatuloy ang inspektor sa masusing pagsusuri, kumukuha ng mga litrato at gumagawa ng detalyadong tala. Natuklasan niya na ang problema ay umabot na rin sa espasyo sa ilalim ng bahay, kung saan sinimulan na ng kahalumigmigan na pahinain ang mga pundasyon. Kung hindi ito napansin ng ilang buwan pa, maaring nagkaroon kayo ng malalaking problema sa estruktura, babala niya ng seryoso. Magpapatuloy ang pinsala sa tubig at maaaring maapektuhan ang katatagan ng buong seksyon ng bahay ninyo. Malamang nailigtas kayo ng aso ninyo mula sa mas malaking sakuna, dagdag niya habang tumango ng may paggalang. Yumuko si Edward at hinaplos si Ranger na tila kumalma ng bahagya ngayong napatunayan ang mga babala niya. Nagbigay ang inspektor ng payo na agad umaksyon upang malutas ang mga isyu. Tiniyak sa kanila na bagamat seryoso ang sitwasyon, madali naman itong maaayos kung agad na kikilos. Inabutan sila ng isang komprehensibong ulat at inirekomenda ang ilang mapagkakatiwalaang kontratista para sa parehong panlabas at panloob na mga pag-aayos. Kinagabihan, habang hinihintay ang mga alok mula sa mga kontratista, nanatili si Ranger sa crib, ngunit nagbago ang kanyang kilos. Mas banayad na ang kanyang mga ungol na para bang nararamdaman niyang paparating na ang tulong. Alinsunod sa rekomendasyon ng inspektor, pansamantalang inilipat nina Edward at Eleanor ang crib ni Henry sa kanilang kwarto hanggang sa matapos ang mga kinakailangang pag-aayos. Habang pinapanood si Ranger na umaangkop sa bagong kaayusan na sumusunod sa kanila patungo sa kwarto pagkatapos ng huling tingin sa nursery, naramdaman ni Edward ang malalim na pasasalamat sa tiyaga ng kanyang aso. Naunahan ni Ranger ang lahat sa pagtukoy sa kritikal na issue at ang kanyang protektibong likas na ugali ay maaaring nakaiwas sa isang mapanganib na sitwasyon. Nagsimula ang mga kontratista sa kanilang trabaho sa sumunod na linggo at nakakagulat ang mga natuklasan. Nang buksan nila ang pader, mas malala pa pala ang pinsala sa tubig kaysa sa inaakala. Ang kahoy na suportang poste sa sulok na yon ay halos bulok na at ang ilang bahagi ng dingding ay may amag. Sinabi ng kontratista na ang mga vibrasyon na naramdaman ni Ranger ay marahil dulot ng kahinaang poste na gumagalaw dahil sa bigat ng bahay. Higit pa sa tubig ang inaalerto ng aso ninyo, sabi ng kontratista ng may paghanga. Ang poste na ito ay halos bumigay na.
Ang mga lumang bahay na ganito ay madalas tinatago ang mga depekto hanggang halos huli na ang lahat. Pinanood ni Edward ang mga manggagawa habang maingat nilang itinala ang lawak ng pinsala. Iniisip ang maraming gabi na nanatiling nagbabantay si Ranger, handang tumugon sa mga nakatagong panganib sa loob ng mga dingding. Habang abala si Eleanor sa pangangasiwa ng pagpapaayos ng bahay matapos mag-leave mula sa kanyang pagtuturo, napansin niya ang pagbabago sa ugali ni Ranger habang tumatagal ang trabaho. Ang kanyang pag-aalalang ungol tuwing gabi ay napalitan ng matamang pagmamasid sa mga ginagawa ng mga kontratista. Palagi siyang nakasunod sa kanila habang inaalis at pinapalitan ang mga nasirang materyales. Di nagtagal, naging paborito siya ng mga manggagawa, lalo na't napapansin nilang biglang alerto si Ranger tuwing nagtatrabaho sila sa sulok kung saan nangyari ang malaking pinsala. Isang araw, dumalaw ang lokal na veterinaryo na unang sumuri kay Ranger noong nag-umpisa ang kakaiba nitong pag-uugali. Ipinaliwanag niya na ang mga aso ay may kakayahang maramdaman ang pinakamaliit na vibrations at tunog na lampas sa kayang marinig ng tao. Hindi lamang tunog ng tubig o mga kahoy na umaalulong ang naririnig ni Ranger, paliwanag niya. Marahil nararamdaman din niya ang kabuuang kawalang katatagan ng istruktura ng bahay. May kahanga-hangang kakayahan ang mga aso na maramdaman ang mga pagbabago sa kanilang kapaligiran. Habang tuloy-tuloy ang mga pag-aayos, nalaman nina Edward at Eleanor na marami ring bahay sa kanilang kapitbahayan ang may katulad na problema sa estruktura. Bagamat wala pang nakadiskubre ng kasing aga ng kanila. Dahil sa kanilang karanasan, nagdesisyon ang kapitbahay nilang si Eleanor na ipainspeksyon ang kanyang bahay at natuklasan na may nagsisimula ng pinsala sa tubig sa kanyang mga dingding. Sinabi ng kontratista na ang kamakailang kakaibang panahon ay nakaapekto sa maraming ari-arian sa lugar. Isang gabi, habang pinapanood ni Edward ang paglubog ng araw mula sa plastik na pansamantalang pinalit sa dingding ng nursery, napansin niyang iba ang kilos ni Ranger. Sa halip na maging alerto at tahimik na nagbabantay, nakahiga na lang ito ng payapa sa kanyang banig. Pinapanood ang mga manggagawang naglilinis.
Ang nakakalmang kilos ni Ranger ay nagpatunay kay Edward na unti-unti nang nawawala ang banta. Umabot ng 2 linggo ang mga pag-aayos at sa panahong iyon, natulog si Henry sa kwarto ng kanyang mga magulang. Sanay si Ranger sa pagbabago at madalas siyang sumilip sa nursery para siguraduhing maayos ang trabaho na para bang inaprubahan niya ito. Madalas sabihin ng mga manggagawa na si Ranger ang pinakamahusay nilang supervisor sa pagtiyak ng kalidad. Ikinukwento ni Edward ang kanilang karanasan sa ibang mga magulang sa parke. Pinapakita kung gaano kahalaga ang pagmasdan ang reaksyon ng mga alagang hayop sa paligid nila. Nakakaramdam ng mga bagay ang mga hayop na hindi natin nararamdaman, sabi niya habang maingat na naglalaro si Ranger kay Dan sa kanilang picnic na banig. Ang inaakala nating kakaibang kilos ay maaring paraan nila ng pagpapahayag ng mahalagang babala. Inimbitahan pa ng lokal na klinika ng veterinaryo si Edward na magsalita sa isang workshop para sa mga pet owners kung saan ginamit niya ang kaso ni Ranger upang ipakita kung paano natutukoy ng mga hayop ang mga panganib sa bahay na hindi napapansin ng mga tao. Gumawa si Eleanor ng simpleng presentasyon na may mga larawan ng nasirang dingding at alertong kilos ni Ranger upang turuan ang ibang pamilya na pahalagahan ang babala ng kanilang mga alaga. Habang papalapit na sa pagtatapos ang mga pag-aayos, naisip ni Edward kung gaano sila sinuwerte na naiwasan ang sakuna. Kung binaliwala nila si Ranger, iniisip na ang kanyang kilos ay dahil lamang sa selos o pagkabalisa. Maaring mas malala pa ang nangyari. Tiniyak ng kontratista na ang bagong support beam at waterproofing ay makakaiwas sa parehong problema sa hinaharap. Sa panahong ito, si Ranger ay tumanggap ng maraming papuri at dagdag na treats, ngunit ang tunay na kasiyahan niya ay tila nagmumula sa tahimik niyang pagbabantay kay Henry sa araw-araw na gawain. Tuluyan nang nawala ang mga ungol tuwing gabi, napalitan ng payapang pagtulog sa tabi ng bagong inayos na dingding. Madalas tumigil si Edward sa pintuan ng nursery, punong-puno ng pasasalamat sa malalim na koneksyon sa pagitan ng kanyang anak at ng kanilang mapagmalasakit na tagapagbantay. Dumating na ang pinakahihintay na araw nang maibalik ang crib ni Henry sa ganap na inayos na nursery. Ang mga dingding ay sariwang pininturahan sa parehong banayad na dilaw. Ang mga bintana ay muling tinakpan ng seal at may bagong mga baseboard na inilagay. Dinagdagan ng kontratista ang waterproofing sa mga panlabas na dingding at pinaganda ang gutter system upang maiwasan ang mga tagas sa hinaharap.
Higit sa lahat, ang dating bulok na beam ay pinalitan ng isang matibay na suporta. Habang pumapasok si Ranger sa inayos na kwarto, magkasamang nagmasid sina Edward at Eleanor. Sabik malaman ang reaksyon ng aso. Sinundan ni Ranger ang kanyang karaniwang ruta ng inspeksyon. Masusing inaamoy ang mga baseboard, lalo na ang sulok na dati niyang inaalala. Matapos ang buong pagsusuri, masaya siyang humiga sa paborito niyang lugar sa tabi ng bintana, walang anumang senyales ng pag-aalala. Ang kanyang kalmadong presensya ang naging huling katiyakan na kanilang inaasahan. Kinagabihan, habang maingat nilang inilagay si Henry pabalik sa kanyang crib sa unang pagkakataon matapos ang ilang linggo, kapansin-pansin ang malaking pagbabago. Ang kwarto ay tila matatag at ligtas na ngayon. Wala na ang nakakakilabot na malamig na hangin na dati nagpapagalaw sa baby mobile. Bumalik si Ranger sa kanyang karaniwang pwesto malapit sa crib. Ngunit sa halip na magbantay at umungol, mahimbing siyang natulog. Paminsan-minsan lang inaangat ang ulo upang silipin si Henry bago muling humiga. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Ano ang iyong opinyon tungkol sa relasyon ng mga aso at mga bata? Posible ba ito o masyadong delikado na iwan silang magkasama? Ibahagi ang iyong mga opinyon sa comment section. Kung nagustuhan mo ang kwento, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang like button. Paalala ng kwentong ito na ang mga nagmamahal sa atin ay maaaring maging ating mga tagapagligtas. Salamat sa pakikinig. Kita-kita tayo sa susunod na video. Magandang araw.